Mama at papa ni Paulo Avelino, first time nagpa-interview, si Kim Chiu na nga talaga ang gusto nila para sa kanilang anak. Tapos na ang laban, may nanalo na muli. Tinaob na ni Kim Chiu ang mga haters na pilit siyang pinapabagsak. Kapag magulang na ang nagsalita, sure for the future ang KimPau. Ang galing talaga gumawa ng hakbang ni Lord. Alam niyo naman na pinupunakte ngayon si Kim Chiu dahil sa mga samot-saring patama at panglalait rito sa kung ano na ang narating sa buhay. Ito nga ang ilang komento. Kamusta na kaya ang mga haters? Nakakaantig naman yung parents ni Paulo. First time lang nilang nakita sa TV. Alam niyo naman na hanggat maaari ayaw ni Paulo na na-expose ang pamilya sa publiko. Gusto lang ng pribado sa tagal na nito sa showbiz. First time in history, inilabas na ang parents. Si Kim Chiu lang pala ang paraan para makita natin kung gaano kaganda at kagwapo ang mga magulang nito. Pansin nga namin, ang mami ni Paulo, magkamukha sila ni Kimmy. Parehas buwisngis kung ngumiti at singkit ang mga mata. Noong dalaga pa siguro ito, sobrang ganda din. Kaya pala crush, umatindi ang paghanga ni Paulo sa isang Kimmy. May pagkakahawig sa kanyang mami. Ilan lang yan sa mga komento. Dito tayo sa maraming resibo ng botong-boto ang Avelino family. Ang laban ng KimPau hanggang dulo.